Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. But before ko mag-start sa akong gagawin video ngayon guys, magkamustahan muna tayo. Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Sana walang problemang dumating sa buhay nyo. So guys, mag-umpisa na ako sa ano, introduce ko po sa inyo kung anong gagawin kong video. Sa aking gagawin ngayon guys is magluluto ako ng tortang talong. Tapos subukan kong lagyan ng uh, flour guys, kung masarap ba siya guys. Kaya guys, samahan nyo ako. Pinakuluan ko na yung talong guys. Ayan yung itlog guys. Ah. Lagyan ko yan ng ano, lagyan ko na yan ng asin guys. Tapos lagyan ko ng flour konti guys, yung medyo malapot-lapot na siya guys. Kaya guys, samahan nyo ako. So guys, mag-ano ako guys, maglinis ako ng, magbrush ako ng carpet guys dito sa kusina. Kasi itong kusina, lagyan ko ng tubig guys, para ano. Ayan guys, lagyan ko ng flour. Uh, ano siya guys. Ano siya guys, ah, lagyan ko ng, i-ano muna natin to guys, halo. Kuha ko ng ano guys, yung panghalo guys. Para mahalo yung harina guys. Guys, medyo ano na siya guys, malapot na siya guys. Ayan, ah. Pwede na natin ilagay ang ano guys, yung talong guys. Kaya guys, update ko na lang kayo mamaya guys, kasi babalatan ko pa, tayo, ko pa yung talong guys.
Live from the Love Mix Studio, D J Sprocket, Sprocket in the mix.
Ang karan! Baili sa pulang arriba! Sa init pa Yellow! Baile tibuok kalibutan!
D J Sprocket Remix Collection.
Did you ever hear about the girls in China?
Disco Tracks.
Did you ever listen to Too Long?
Camotes D J.
They left you this mandarin, the man from the east, sings a song about a Cantonese boy. I am here, but I can feel the yellow magic of the rising sun.
D J Sprocket Remix Collection.
I've never traveled far from Europe. Don't spare the money all the time. The only, only the things I know. I think I listen to the radio.
Baile tibuok kalibutan!
Camotes D J.
I'd like to go to the end of Asia, riding on a unity ride.
Disco Tracks.
I've never traveled far from Europe. Don't spare the money all the time. The only, only the things I know. I just listen to the radio. You've never been so close to me.
You you're all I hear and all I see. Is you. You'll never be so close.
Guys, tapos na guys, nilagay ko na sa ano guys, yung itlog guys, yung mga talong. Kaya guys, umpisahan ko na iprito yung torta kong talong. Ayan na siya guys. Yung ano na ko guys. Nilagyan, nilagay ko na sa ano guys. Ayan. Tapos lagay natin to guys. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin ng itlog guys. Ayan. Para ano, mabuo siya. Ano kayang kalalabasan nito guys? Lagyan ko ng flour. Ayan. Ayan na siya guys. Ah. Update ko na lang kayo mamaya guys pag okay na. Ayan, kumukulo na siya guys. Oh. Siya guys. Oh. Tingnan nyo guys. Mukhang masarap ang luto kong tortang talong guys. Ah, ayan. Wow. Tingnan nyo guys. Ang sarap tingnan guys. Oh. Ayan. Tingnan nyo guys. Ang ganda tingnan niya guys. Ah, ayan. Hey. Ayan. Baliktarin natin guys. Ayan na siya guys. Ah. Tapos ito rin. Baliktarin natin guys. Ayan. Oh, malutong siya guys. Oh. Ayan siya guys. Ah. Ayan na siya guys. Sarap tingnan siya guys. Maganda siya tingnan guys. Medyo papula-pulahin natin yan guys. Kasi ano. Ayan siya guys. Oh.
Live from the Love Mix Studio, D J Sprocket, Sprocket In the mix.
Ang karon, baile sa pulang arriba. Sa init pa, yellow. Baile tibuok kalibutan.
D J Sprocket Remix Collection.
Did you ever hear about the girls in China?
Disco Tracks.
Did you ever listen to a song?
Camotes D J.
Lucky this mandarin, the man from the east, sings a song about a Cantonese boy. I am here, but I can feel the yellow magic of the rising sun.
D J Sprocket Remix Collection.
I've never traveled far from Europe. Don't spare the money all the time. The only, only good things I know. I just listen to the radio.
Baile tibuok kalibutan.
Camotes D J.
I'd like to go to the end of Asia, riding on a blue jetty ride.
Disco Tracks.
I've never traveled far from Europe. Don't spare the money all the time. The only, only good things I know. I just listen to the radio.
You've never been so close to me. You're all I hear and all I see. You've never been so close to me. You're all I hear and all I see.
Baile tibuok kalibutan.
D J Sprocket Remix Collection. Tracks. Live on the mix right now, it's D J Sprocket. D J Sprocket.
D J Sprocket Remix Collection.
Hangak guys. Kaya guys, hanggang dito lang yung video ko guys kasi tapos na ako nagluto ng torta ko guys. Kaya guys, kung gusto nyo subukan ang niluto kong tortang talong na nilagyan ko ng flour, subukan nyo guys, masarap guys. Ayan guys. Ha. Tingnan nyo guys, sarap niyan guys. Ayan guys. So guys, hanggang dito lang yung video ko. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.